So good day mga bossing. So ito na yung ginawa kong uh, trusses. So maliit lang to, D I Y lang to. So ito yung paglalagyan ko ng uh, yung one hundred watts na Gobo Lights moving head. So ito, binutasan ko siya ng dalawa dito para yung mismong body niya, pinakailalim yung nakakabit, hindi yung may nakausli na pinaglalagyan ng parang, ay, ipakita natin doon mamaya. Tapos ito naman yung spider. Tapos ito yung sa kabilang Gobo Lights. So angle bar to, yung mga ritaso lang yung ginamit ko. Tapos D I Y ko lang. So yan na yung itsura niya. So pipinturahan ko pa yan. Tapos lalagyan ko rin ng yung parang lalagyan ng tali dito. Yan. Gagawan ko rin ng mga talian niya para at least secure na secure pag ilagay mo siya sa taas, no. So yan yung trusses natin. So papakita ko rin sa inyo pag naikabit ko na. So actually kahapon binutasan ko na to. So nilagay ko muna yung saktong butas niya bago ko siya winilding lahat, nilagyan ng mga brace. So pwedeng pwede siya ilagay doon sa mga taas ng stage para hindi, para siguradong hindi hindi mag-alanganin yung mga moving head natin kasi medyo mabibigat yan eh. So ito lang muna yung gagawin ko. So hindi to ganong malaki. So kung sukatin natin, kung sukatin natin yung <clears throat> ayan lang yung taas ng kanya, yan o. Nasa five inches lang. Tapos yung haba niya naman. So ito yung haba niya mga bossing, ano. So nasa three feet siya or forty-one inches. O yan, forty-one inches lang siya. Okay. So yan man yung update natin sa mga D I Y na steel trusses natin para sa moving head. Okay. So pakita ko rin sa inyo kapag ka nalagay ko na at saka na pag napinturahan. So thank you mga boss.